Tutal, nandito na rin po tayo sa pagpili ng tamang gasolina sa ating motor, ay idamay na rin po natin itong ating Kawasaki Barako 3. Kaya sa mga naka-Barako 3 dyan na hindi po nila alam kung ano po sa dalawa yung kanilang igagasolina, ito po bang pula na premium or ito po bang green na regular, ay nasa manual po yan. Kaya kung wala kang manual, ito po ang nasasaad dyan. Fuel type, unleaded gasoline. So wala na po tayong leaded gasoline. Matagal na pong pinace out yan dahil masama po sa kalusugan yan. Ethanol content or E10. So lahat naman po ng gasolina ngayon ay E10 na. <laughs> At ito po yung minimum octane rating, which is sa RON, Research Octane Number na 91. So ito po ang recommended fuel para po sa ating Kawasaki Barako 3 na may octane number na RON 91. So sa mga hindi pa po nakakaalam at hindi pa po sumusubaybay sa ating channel, ito po ang ibig sabihin ng research octane number. At narito rin po yan sa ating owner's manual. The octane rating of the gasoline is a measure of its resistance to detonation or knocking. So napaka-importante po to na hindi po tayo bababa sa minimum ng octane rating. Show below, never use gasoline with an octane rating lower the minimum specified by Kawasaki to prevent severe engine damage. So para po lalo natin maintindihan, ito pa po ang paliwanag dyan. Ang octane po ay sukatan ng ating fuel para hindi po siya agad sumabog or mag-explode pag ito po ay kinompress na po natin. So ito po yung piston, nasa pagitan po nito yung fuel at air, at i-compress po natin yan. So magki-create po yan ng init. At yung init na po na yan, pag wala pong octane na additives po tong ating fuel, eh bigla-bigla lang po yung sasabog nang hindi pa po nagki-create ng spark yung ating spark plug. So ibig sabihin po is knocking at mistiming, di ba? So malaki po ang tsansa na masisira po itong ating makina pag wala po sa timing itong pagsabog ng ating air and fuel mixture. Kaya nag-usap po yung gumagawa po nitong ating motor at yung gumagawa po ng ating gasolina upang mapigilan yung pre-ignition na yan. Kaya dito na po na-develop at nabuo yung additives na octane, at yung octane additives naman po na hinahalo dito sa ating fuel. Kaya the more the octane, the more the fuel can resist the pre-ignition. So kaya meron po tayo 91, 93, 95, na 97 at 100. So habang tumataas po yung number na yan, ay tumitindi naman po yung additives concentration nito sa ating fuel, na siya naman pong pumipigil sa agad-agad na pagsabog nito pag ito po ay kinokompress na. Kaya binabasehan po natin sa ating motor sa pagpili po ng ating gasolina ng octane ay yung kanyang compression ratio.
Higher the compression ratio, the higher din po na kailangan natin ng octane number sa ating gasolina upang maiwasan po natin yung pre-ignition. Kasi mas mataas po yung ating compression ratio, mas mataas din po na init yung madidevelop ng ating makina. Kaya lilinawin po natin na itong octane ay hindi po ito nakakadagdag ng power at performance ng ating makina at hindi rin po ito nakakadagdag ng init dahil itong octane, ginagamit po natin to for safety para hindi po tayo magkaroon ng knocking at pre-ignition na siya naman pong makasira ng ating makina. Kaya yung basehan po natin sa pagpili natin gasolina ay yung octane number, at itong regular na green, ito po ay may octane number na 91. Pero yung iba po ay meron pong 93 na octane number. At ito naman pong red, ito po ang premium, ito po ay may octane number na 95. Pagpili naman po ng octane number ay babase po tayo sa compression ratio ng ating motor. So naintindihan nyo na po ba? Kaya subscribe na po kayo sa ating channel para for more learning. At ito na nga po yung ating minimum octane rating na 91 RON. So hindi na po tayo pwedeng bumaba rito, pero pwede pa po tayong tumaas. At sa pagtaas naman po ay tingnan po natin kung ano po yung kanyang compression ratio, dahil ito po yung magdidikta kung tataas pa po tayo sa 91 octane. At yung kanyang compression ratio ay mababa lamang, 9.3 to 1. Kaya yung ating Kawasaki Barako 3 ay naka-air-cooled lamang dahil kayang-kayang palamigin ng air-cooled yung makikreate na init ng ating compression ratio. Kaya suitable na suitable lang po dito yung 91 octane. At yung 91 octane ay matatagpuan po natin sa regular only. So pwede naman po tayong gumamit ng 95 octane or premium. Basta meron lang po tayong pandagdag na piso na budget dito. Pero not necessary na pong gumamit tayo ng 95 octane kasi yung ganito kababang compression ratio ay hindi po ito makakapag-create ng mataas na temperature. So sayang lang po yung piso na pandadagdag natin pambili ng 95 or premium na gasolina. Pero nasa sa inyo pa rin po yan kung ano po sa dalawa ang gusto nyong gamitin. Pero ito po ang masasabi ko, kahit ano po sa dalawa ay safe na safe po ang inyong Barako 3 sa knocking at pre-ignition dahil nga po sa baba ng kanyang compression ratio.